Aplikasyon para sa proteksyon ng mga Discaya hindi na iproseso ng DOJ. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Conde Batac.
RMN Live Report.
Hindi na nga nakausad ang aplikasyon ng mag-asawang Discaya para mapasailalim sila sa Witness Protection Program o WPP sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee patungkol sa katiwalian sa mga proyekto ng pamahalaan, partikular sa flood control projects. Nag-follow up ang mag-asawang kontraktor na sina Sarah at Curlee Discaya sa kanilang witness immunity na hiling nila sa DOJ. Pero ayon kay Prosecutor General Richard Fadullon, hindi na naiproseso ang evaluation ng ahensya sa kanilang aplikasyon dahil tumigil na ring makipag-ugnayan sa kanila ang mga Discaya. Sinabi ni Fadullon na ang huling narinig nila sa mga Discaya ay ang pahayag ng mga ito na hindi na sila makikipagtulungan sa investigasyon ng ICI kaya natigil na rin ang kanilang aplikasyon. Binigyang diin rin ni Fadullon na hindi sila nakipag-ex-deal o nakipagkasundo sa mga Discaya at may prosesong kailangang pagdaanan para maisailalim sa WPP. Pinayuhan naman ni Senate Blue Ribbon Committee Chairman Panfilo Lacson ang mga Discaya na sumugal naman sila ng kaunti kung proteksyon ang kanilang hinihingi.
The last thing that we heard from them was when they declared that they will no longer be cooperating with the ICI. Since then, we have not had the opportunity to talk to them. So there can be no evaluation that can be done by the Witness Protection Program absent any disclosures coming from the couple, Mr. Chair. Program, sir.
My advice to you, Mr. Discaya, sumugal kayo ng konti. Wala yung hindi pwedeng siguruhan. Lahat yan susugal. Kasi once na ma-admit kayo, wala pa rin kasiguruhan na tuloy-tuloy kayo may immunity. May mga sinusunod ng requirements.
Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak, RMN.